Magandang umaga po sa ating lahat. Uh, nandito na naman po tayo, almusal tayo with Neb. At kasama pa rin po natin ang ating Panginoon sa mga oras na ito na magninilay sa kanyang mga salita. Ano po? Ang topic po natin ngayon is about our plans in the future po, no? Tayong mga tao kasi mahilig naman talaga tayong magplano, no? May plans tayo about our business, we have plans about our careers, uh, about our family, <clears throat> about traveling, no? So marami tayo talagang plano. But the question po is this, ang plano po ba natin ay kalooban, siya din kalooban ng ating Panginoon para sa atin? At yan po ang tatalakayin natin ngayon. Magbabasa po tayo ng mga Bible verses na kung saan magpapatunay at tutulong sa atin at gagabayan tayo sa ating mga plano sa ating buhay. Ano po? Umpisahan na po natin magbasa ng mga verses na to na umpisahan ko po sa Psalm one nineteen, one oh five. Dito po ay sinasabi sa Tagalog, ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa, tanglaw sa aking landas, no? It's very clear naman po na ang Word of God is talagang siyang magiging compass natin sa ating mga plans sa buhay, no? So, napakahalaga because He will give you, She will show you the way, no? And in enlighten you, magiging malinaw sa iyo ang lahat. So, dapat nakabase tayo sa salita ng Diyos kung tayo ay may mga balakin, uh, sa ating buhay para sa ating future din po naman yon. Ano po? Dito din po, pag tayo'y nagpaplano, ang kadalasan sa atin po ay nakakaranas ng kaba. Nawawalan po tayo ng uh, kapayapaan sa ating mga puso, no? Lagi pong kumakabog yan, no? Dahil hindi natin alam kung ito ay mapapagtagumpayan natin, hindi natin alam kung ito ay uh, malulusutan natin, hindi natin alam kung makakayanan natin ang proseso, no? So lagi po tayong merong ganon. Pero totoo naman po yun dahil yun po ang reality natin mga tao. Pero nasubukan nyo ba na ang kaba mo sa dibdib ay biglang napalitan ng kapayapaan? Dahil ikaw ay nanalangin, dahil ikaw ay nagdasal, humingi ka ng advice, no? At ibinigay sa'yo yung peacefulness na yon. At pag ibinigay sa'yo yung peacefulness na yon, ito ay isang senyales na po na itong plano mo ay para sa Diyos. Dahil kung ikaw ay may kaba pa rin, huwag mo nang ituloy dahil baka hindi ito kalooban ng Panginoon para sa mga plans mo po. Ano? So, basahin po natin yan sa Philippians four six seven, ang kapayapaan ng Diyos ang magbabantay sa puso't isipan mo. No? So, Pray, no? Pray without ceasing, tuloy-tuloy lang, hanapin mo ang peacefulness. Pag ibinigay sa'yo, go ahead, no? Go ahead with your plans. Pero tandaan din po natin, ano ba ang plano natin? Suriin din natin siya, no? Our plans. What is our plans? Ano ang intention nito? Ano ang purpose nito? Suriin natin. Kasi kung ang purpose nito is selfish intention lamang po, hindi ito ang sinasabi ng Panginoon. Because God wanted us to be blessed, to bless others, no po? Dapat kasama natin si Lord. At dapat makapag-bless din tayo ng gustong ma-bless ng Panginoon, no? Halimbawa po, tayo ay magtatayo ng isang business. At dito sa business na to, sana hindi lang dahil para kumita tayo ng pera. Sana ang purpose nito ay makatulong din tayo sa ating kapwa tao na nangangailangan. Yun po, no? So nakakapagbigay tayo doon ng kaluwalhatian sa ating Panginoong Jesus. So dapat ganun po ang mga plans natin. Laging kasama si Lord dahil si Lord naman ang gagabay ng lahat. Ano po? And also, dapat po hindi tayo uh, mahiya o matakot o mailang na humingi tayo ng advice, no? And when we do that, please choose the right person for you to take an advice. Yung pong, yung pong faithful kay Lord, yung laging nakakarinig ng salita ni Lord, yun po yung mga tamang tao na hihingan natin ng payo. Bakit po? Kasi yung magiging payo nila ay dumaan din sa mga salita ng Diyos. Mas lalo pong mas matibay yon, mas maganda po yon, ano? At tayo naman po ay dapat handa rin makinig, handa rin natin i-analyze. Hindi naman sinabing sundin natin agad. Pero kasi tayong mga tao, meron tayong mga blind spot, no? Meron tayong mga hindi nakikita na nakikita ng iba. At dito nag, mas nagiging malakas ang pangunawa natin. Actually, kalooban po yan ng ating Panginoong Jesus sa atin. Binibigyan niya tayo ng comfort, binibigyan niya tayo ng help, no? Para lalo tayong magabayan at mas lalo tayong magpursige at umandar sa ating pinaniniwalaang plano sa buhay. No po? May mga plano tayo na minsan ayos na lahat, ano? Okay na, pati documents or whatever, ready na po, no? Kung business, may business permit na. Pero minsan, binabago pa ng Panginoon yan. Bakit? Kasi sa bandang huli, ang kalooban niya pa rin ang masusunod, no? Sabi nga, God's will palagi, no? God's will palagi. Basahin po natin yan sa Proverbs sixty-nine. Ang sabi po rito, ang tao ang nagbabalak, ngunit ang Diyos ang nagpapatupad, no? So, Pag tiningnan natin yan, eh bakit ganun? No? Kala ko ba okay na, may peace of mind na ako, pero binago. Bigyan ko po kayo ng isang magandang halimbawa sa isang kwento na may isang lalaki na gustong magtayo ng negosyo, may pera po siya, meron din siyang uh, mga suppliers na kakilala, at meron naman na siyang lugar na sarili niya pa, no, na kung saan doon niya itatayo ang kanyang business, no, at maganda ang location. So, may isang problema po siya dahil may kaba. May doubt siya sa kanyang puso. Pinagdasal niya po yun. Pero andun pa din, no? So, sabi niya sa sarili niya, teka muna, mag-aantay ako sa tamang panahon na kung kailan mawawala na itong kaba ko. Pag ito'y napalitan ng kapayapaan, aking itutuloy. Isang araw po, meron siyang mga kaibigan at isa doon tumawag sa kanya at inalok siya ng isang investment business, no? Isang investment business. Nagduda siya kasi gusto niya nga yung negosyo niya eh. Pero sa kalaunan, pinagdasal niya rin yon sa Panginoon at doon nakaramdam siya ng kapayapaan. At nung naramdaman niya yung kapayapaan na yon, siya ay nakinig, no? At nag-invest. At nung nag-invest siya, ano pong resulta? Naging successful po. Nung naging successful siya, kumita na siya, wala pa siyang stress. Kasi nag-invest lang siya eh. Eh kung tinayo niya yung negosyo, ang dami yung stress na pagdadaanan niya, di ba? So, ganun ho kumilos ang Panginoon. Minsan ilalagay ka niya sa planong ng kalooban ng Panginoon dahil yun ang mas maganda para sa'yo. Nagkaroon ka pa ng time para kay Lord, hindi ba? Hindi puro stress ka na lang, napapako ka sa negosyo mo, nakalimutan mo na ang Diyos, no? Minsan sinisisi mo pa pagka super stress ka. So, inilagay ka ng Panginoon sa tama, no? So, yun lang po ang sharing natin ngayong araw na ito. Nawa po'y may napulot tayo at magabayan tayo sa mga plano natin sa buhay. Tandaan ninyo, dapat may kapayapaan. Tandaan din po ninyo na hindi masamang humingi ng advice at lagi po tayong manalangin sa ating Panginoong Hesus dahil ang Biblia po ang ating ilaw para sa landas na tatahakin natin. Ano po? So, God bless po at ibalik natin ang kapurihan sa ating Panginoon. Nandito po ako sa Mahogany Falls ngayon, ano? Dito sa Dingalan. Meron hong apat na falls, no? Ito maliit, aakyat ka pa doon sa bundok na yon at may mga falls na palaki ng palaki pero mababa pa din. But it's nice po, very nature ang lugar na ito. No po? So, see you po and God bless to everyone.